Samantala, alamin naman natin ang kasalukuyang sitwasyon ng trapiko sa Maynila ngayong Miyerkules, lalo na't may pasok ang mga estudyante. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Joshua, rush hour na ngayong Miyerkules ng umaga pero magkabilang lane ng Padre Burgos Avenue ay maluwag pa ngayon sa mga oras na ito. Kung manggagaling sa Quiapo at Espanya, maluwag pang takbo ng mga sasakyan patungo sa Padre Burgos Avenue hanggang makaabot ng Taft Avenue. Gayun din naman ang mga manggagaling sa Taft Avenue at babagtas sa Padre Burgos Avenue ay wala ring magiging problema sa kanilang biyahe. Patuloy ang pagbabantay ng mga traffic enforcers mula sa Manila LGU upang siguraduhin ang maayos na daloy ng trapiko. Ang mga sasakay naman sa LRT Central Terminal, tuloy-tuloy din ang pagdating ng mga tren at wala ring aberyang naiulat. Pinapayuhan ng mga motorista na magdoble ingat sa pagmamaneho. Ugaliin din ang pag-check ng battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tire at self o ang sarili. Maging mahinahon sa pagmamaneho at laging magbaon ng mahabang pasensya. Joshua, bahagyang sumisilip yung haring araw dito sa Manila area, partikular na malapit lamang sa Intramuros, pero makulimlim pa rin sa mga oras na ito. Kaya yung mga kababayan natin magbaon po ng payong. Paalala din sa ating mga motorista ngayong Miyerkules, bawal po ang mga plaka nagtatapos sa numerong 5 at 6 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Balik sa iyo, Joshua.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.